Yan guys, ah, magandang umaga guys. So dito tayo, nilansad po natin yung ating three months old saka uh, two months old. Uh, yun po, nilansad po natin. Tapos basta natin. Yan at po yung two months old natin. Yung mga kapatid niyan doon lang sa ano, kulungan. Yan lang po yung spinarit natin. Ito si ano, three months old doon. Oh, three months old yan. Buyog. Months old yan. Si Gold. Gold natin nagabalyada, di ba? Oh, kita nyo guys. Ito si Red Ball. Red Ball natin, di ba?
Sa man na ibaligya kay gipicturan man isa-isa.
Oh. Ito rin yung ato natin, five months old, di ba? Oh. Ulit taong binata na. Yung isa doon sa loob lang. Dalawa sila yung nilabas natin, dalawa. Diba?